Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel, Angie and Ninay. Ngayon po ay maghahanda po kami ng kaunti po dito po sa bahay dahil po birthday po ni Angie. Ay pagse-celebrate po namin siya dito kahit po siya ay wala. Pero po maghahanda po siya ng linggo. Awan ko po kung sila kakain o maghahanda lang po dun ka na tita. Update na lang po kayo. Mag-upload din po siya ng kaganapan doon sa kanyang paghahanda o pagkain sa Pasig. Yan guys, si mama po nagtatanggal na po ng tangkuhong po nitong talangka. At ito na po yung mga natanggalan. Ang dami. Bali daw po yan po isang puno dito sa bubo. Ay, yung iba daw po ay nakawala. Ito po nakawala. Ay, ito bibinta mo, Papa? Si Milia? Madami yan rin ah.
Nagsimili ako mga
Yan guys, at tinihilis na po ni Papa itong bilukaw. Yan guys, at tayo po ay nagsasangag na po nitong hipon. Ay, tumalon. Bay, natalon pa itong hipon. <laughs> Yan guys, lalagyan din po natin ng asin. Tapos po lalagyan din po natin itong Sprite.
Ah.
Kalahati lang po.
Tignan ko nga, baka mamaya. Kaya nga hindi ko pinasok ka na eh. Ano ko nga ito?
Yan guys, at magluluto na rin po nitong talangka. Nilagyan na po ng asin iyan. Yan guys, at naghiwa na rin po si Papa dito ng luya. Tapos po nitong bawang. Linda ito nalagyan. Yan guys, luto na po ito ating sinangag na hipon.
Yan, ito na po yung ating bilukaw. Yan guys, lagyan na po natin itong luya, tapos po bawang. Yan, lagyan na rin po natin itong bilukaw. Yan guys, lalagyan na po yung purong gata. Yan, at lagyan na rin po natin itong salay. Yan, natin po munang halo-haloin po ito. Yan guys, at nilagyan na rin po itong sili. Siling green. Yan, at lalagyan na po yung talangka. Tapos po may isang alimango. Yan guys, tayo naman po ay nagpiprito po nitong tilapia. Ang ulam din po natin yan. Yan po yung ating ulam. Hipon. Tapos po itong talangka. Tapos po itong tilapia. Ayan.
Kain ay mangkuhan dala.
Si Lola nagiinit na at magbaka daw may gusto magkape. Yan, at may nakahalongkat na po nung padyaw na malaki. Pagpabagal. <laughs> Ano?
Ito dapat ay dinog sa isang
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday To you.
Hey!
Happy birthday, Angie!
Happy birthday, Angie!
Happy birthday, Angie!
Ah, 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 blow, blow!
Blow the candle.
Blow the candle.
Aba, blow, hindi mo
Oh,
Ay,
lang naman natuno ng...
oh, may ito, last ten.
oh, bilis!
Oh.
Yap.
Iya.
Ayan. Kain na.
Nagtatawa si Nene. Oh, kain na.
Kain na!
Kain na kayo din ah. Ate Lika, may isda naman.
Kain na. At nag-agawan pa sa cake.
Ano? May isda.
Basta naman.
Kain na, kain na.
Kain na.
Ano yun?
Si Bayoy. Mamaya, meron pa doon sa bahay. Mamaya kita bigyan.
Aba, dito.
O, kala kaya nito si Kuhan.
Sino?
Tilat.
Di ma, dali ka.
Abay, sisig.
Oo nga si Ate Isel, tinawag ko na yun ah.
Tawagin.
Oh, madaling ka.
Ay, tawagin. Dumating na yun. Sila mo magpapakain pagdating.
Ah, dumating na.
Naghahatid.
Uy, kanin mo.
Teka lang. May tilapia naman.
Ako hingi na lang. Sige, kumuha ka nito.
Kaya naman nun. Dapat kinuha mo na eh, ang kinain mo na.
Ano, ano, wala, ikaw,
Yung kinain mo na tuto, iyan.
wala pa akong nagtayo doon.
Kumain ka muna ng kanin. Halika doon. Kain ka dito.
Ay, yun na muna, ikan nyo na. Yung aming hawak.
Kumain dito ka. Tuto, halika. Dito ka.
Papunta sa atin.
Isa, isa, isa.
Ngayon mo din ako na yun.
Out!
Kumain ka na. Ito nga sa lulo ito.
Kain na kayo.
I don't know.
Ate, tignan mo nga. Baka matabang.
Ito na.
Sa iyo.
Halika na ako daw. Sarap ang tilapia. Dali, dito.
Kain na kayo. Sana ako dito ako dayan.
Ano sa Ate Isel?
Ha?
Oo, nandun siya.
Hindi ko sa lakas mo.
Halika na.
Kain na, guys.
Ay, na,
Tutoy, dali.
Mali, halika na.
sira na naman ako muna ito.
Ah, ah, ay bakit?
Ate Lisa.
<laughs>
Wala.
Ako lang ha. Sige na. At maglagay maglagay ka dito sa taas.
Wala, sira na nga. Sira na naman ang kuko.
Ayan na sinakuhan.
Iyo, sir.
Dito ka nga para dito.
Sina Tilat.
Muna ka din ah.
Ay, pinapapunta ka na dito.
Kain po. Kain po tayo. Happy birthday, Angie. Angie, happy birthday.
<laughs> Oh, sige.
Oh. Lagi yung malaki sa lalim ah.
Ha? Ah.
Wala na, ubos na.
Sige.
Ito, iba.
<laughs>
Ninay, walang ganito sa inyo.
Ha. Wala.
Abay, paano ka naman sa ina ka na may mahulog ng pinggan?
Walang mabibili. Ito ang pwede mag-take out.
Wala na. Si...
Ba, hindi. Kakain na ako lang.
Eh, ina ka may ang kanin mo sa hulog na nalagay.
Kain na, kain na.
Baka masabi ni Nene.
Halika, kakain ka.
Ba't ipagitna mo ito masyado? Dito mo, ipagitna-gitna ito. Hilahin, yan. Ito, ito, hilahin mo.
Ba, si Dayan na talagang panambak.
Para maipatong ko kanin ni Etoy. Baka higit ni Nene.
Talagang paborito ni ni Dayan.
Talagang yun ay winner na naman sa ano.
Panambak.
Ha?
Space mabagal dito.
Oh, mura eh.
Ninay, halika nga muna.
Sila maglilipat ng bahay.
Ah, isa sila doon?
O, three five. three na, tumaas ang bayad sa bahay, three five. Kaya siya lilipat. Doon na siya para ka ng van. two five laang.
Sabi niya, yan.
Kasama ng kuryente tubig.
Mama, isip ka?
Magkano nine hundred ah.
Yeah.
Ate Nene, ilagay mo.
Alala ka dito.
Hmm, ayun.
Kain na tayo.
Mamuhat baka matab ang ano.
Ay.
Baka din lagay sa asukal ay.
Sarap naman ng cake ni Maloy ah.
Yan, baka nagdadali. Kagabi alamang ang ulam mo.
Oh, kaya na.
Hmm, naglunuhan eh. <laughs>
Doon niyo.
Utoy, halika kakain, Maloy.
Hindi pa nakakaabot yung ano.
Si Justin, hindi kakain at kinain ng maaga.
Wala pa nga tapos
Ha? Ay, ba si ano?
Ano ba?
Si...
Ang papa.
Hindi si Utoy kumain.
Dustin.
Ayaw na kumain si Diana.
Oh, ano na?
Inana mo!
Ano si Mali? Ano si Mali?
Inana mo!
Hindi ko, hindi ko abot.
Inana mo, kuya!
Abis niya naman po yung kinuha yung cake ko.
Ah, aba siya pahingin!
Hindi, yun ang hindi ko abot ng ulam.
Abay, mauubos na po.
Walang
Hindi kakain.
Marami.
Yun ang mahirap ay di abot.
Ano yun?
Bakit tilapia?
Kaya oh, kunin mo isa.
Tilapia, meron pa ang tilapia.
Para tayo nasa, nasa kwan tayo.
Nasaan?
Yung mga tinang ang ating ulam.
Hello.
Iyan, yun ang matin.
Nasa presidente na.
Oh, wag na makadami.
Sino na hindi kumuha ng ano ah, ng isda. Gusto niya talaga ang hipon at saka ano ah.
Kahit paborito din niya yung tilapia eh.
Oo.
Talagang yung...
Doon lang nasa dito sa isang.
Meron naman sa bahay.
Hmm?
Nandun daw sa bahay kasi hindi nakuha.
Naka, itik na kasi nini.
Adobong maluto na.
Ba't nasa minute ang balik lang?
Hindi po pat niluluto. At hindi daw na ano. Hindi ko na mo makabuno.
Hindi.
Hindi ko lang sa atin.
Yan.
Kasi nga naman, hindi ikaw.
Ay ko kayo malaki dito huli ng nagbita.
Sino na order? Kapag ito kayo bumili din.
Patabayan. Oo nga, dapat tayo isinin kayo din. Sulit ka nakuha din.
Abdalawang pala sa ano.
Saan ka Dustin?
Nagkain na iyo.
Nakuha ko yung malaki.
Te!
Nakayo.
Agap kumain iyo. Ang dalawang hindi.
Nene! Nene, oh, halika dali, Nene.
Ang galam ko ng ulam mo ha.
Nene.
Ano, eh, dapat niya.
Wala mo ano. Mga laman pa. Sayang. Wala ka man dahil gulaman.
Sana ako hilig sa mga saan.
Hindi kaya ay ng kanin.
Ito daw ni Hilig.
Ito malaki ah, sa ano, ano.
Hmm? Pagtikim, minsan.
Ang kangkong ko.
Ito lang kasi nagpupunta sa doktor para nakakakain. Nangangat.
Kasi sabi ni ate, si Kuya, si Kim.
Nakakailang mga batang sugat.
Si, si Kim may pinapangatan noong butil-butil.
Mm.
Hindi nagkaganon din.
Mm.
Da.
Ito,
Nakakatanggal pa. Si, si, si sa baraso laang at saka sa hita.
ay, bakit? Napaano ka? Hita.
Ano nini?
Ganayon din. Allergy?
Ay, alert siya ang kinadala niya daing. Ay, na-allergy siya.
Mm. Sabi ko nga kay Kuya magpa-check up at baka naman na-allergy. At may clinic naman sa kalapit nila.
Ay, ginawa uminom lang ate siya ng cetirizine. Ay, natanggal ang pangangati.
Ay, ganit ganun lang. Hindi yung nahihirapang huminga.
Ay, ano ah? Sino nag-ano sa iyo? Nagganay ah.
Wala, basta kung may
Bumili na lang. Nakabili lang.
nahingi kami kay April.
Kausap ng tita si Ma- Sister. Kausap na kausap niya.
Aba, nanonood lang sa kuwan, di ba? Hindi nga tayo dito na.
Hindi natin maubos ang ano, ang hipon.
Walang titik out, ha?
Walang titiko't daw,
Ubusin.
May mungguhan pa.
ubos.
Hindi naubos.
Ma maaga pa naman.
Ako magtitipid. Kaya pa?
Wala pa nga sa gitnaan.
Hindi pa nga nagpapapasko pa naman.
Hmm. At ay, si Nancy. Ayaw kumain?
Oo.
Ano ba sir?
Hindi.
Ah, gawain ako niya.
Gawa ng...
Gawa ng ng talangkad na nalangkad kagabi.
Ito yata. Kaya karang dalawa may nagkain, sabi kanina.
Hmm, parang bisita.
Oo, sa hip. Hip ng abot.
Luli, tawagan mo si Marie kung hindi na makakain. Ayun, na pa sa school. Ito na itlog.
Wala, nagluluto. Ulit na.
Mm.
Hindi abot. Hindi maabot.
Inaabot sa Ate Lisa.
Nanay Main. Nanay Main.
Ah.
Tubo daw.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Ito ang tatas ito. Sabi ko na dami na.
Ay, ko na lang sumayaw ng kayo pagkakain.
Ito, hindi masyado na nagluluto dito. Sana.
Mas mabili yung pag dumating ay si mama.
Ilan lamang ninyo, Jericho?
Babalita ko nga kami kain na lang ng tablet.
Oh, ba't na nakakalampa kayo?
Wala ate ko nandito.
Ito lang kalaki.
Puro nga bata yung mga kalaban na walang matanda.
Ang ko nakauwi.
Kailan ang laro nito?
Ah, ito.
Nagkakalat na masyado.
Gusto ko yun nilalapit ko nang nakikita ko kung sino hinihimod yung daliri.
Lalapit daw niya kung sino nag-ihom ng daliri.
Buhay, mamaya alisin mo pag ako hinimod yung daliri.
Ay, si Lola.
Yung ang dilitin ha.
Wala, wala.
Maganda yung himod lahat ay.
Aba, hindi naman. Hindi naman lahat. Ay, kaya lang yung dilitin at nakakahiya.
Yung dilitin
Sabi, tanda-tanda na yung aba.
Ah.
Nadamak.
Eh.
Baka ang presyo nila hindi na nakakain eh. three hundred.
Napresyuhan pa.
Wala ka lang ka na. Talagang ibang presyuhan ko ah.
Yan, at pag-asyaro na lang daw ni Tita Nel si La Ate Melot. Wala po't nasa fish pond.
Oh, tama na yun. Napadami. Tama. Parang gusto pa ng kanin.
Yeah.
Tingin din nga ako.
Ikaw din? Sino pang may gusto? Ikaw, Lolo. Gusto mo ba?
Hmm? Yan na, subo daw kay Malia. Oh!
Ano yan, ano yan?
Iya! Talaga nagngingiwit pag di nabibigyan. Pati nga kay Malia kung may nakain. Ay, sus!
Salamat, Nina.
Mm.
Sa Sharon.
May tutong po doon. Sa kaldero
Lalagyan ko na kami ng kanin at ang huli, lalagyan ko lang. Kaunti lang.
Yan, at yan na po si Tita Malin. Nahuli na po sa pag ano, kain.
Ah, nagdati sila kanina.
Kanina pa yan.
Nila.
Malamig na yan.
Tapos dan. Usap mo.
Nyan, nyan.
Oh,
Saan dati mamaya kapati matitira sa iyo.
Oh, wait lang. Unang sandok.
Salamat.
Thank you po. Happy birthday, Angie. Mm, I love it. Ay, wala sila Ate Unik, honey.
Wala. Sabi, lagi daw lihis sila.
Ano yun?
Saan sila, saan sila punta? Di pa sa April.
Anak, painumin mo nga muna si Nini.
Sa school na Ah, sa school. Ah, oo nga pala. Sana ate magkakabit ng pinyata.
Ito na ito.
Uy, naku, malaki yung kay Kuya Maloy na iyaw.
Kainin na yan.
Hindi, daw ay tinira sa iyo ni Tia.
Ay, balo. Yung anak ko naman.
Gusto daw niya yung malaki na kalapit din ni Tito Lolo. Uy, laki nung kay Day na nasa ibabaw, honey.
Pati yung inyong tabi
Malaki po, malaki oh.
Ha?
May tabi oh.
Wala, ba't madami?
Yan na, yan na, yan.
Bakit dadamo?
Abi, pinipihit ko na
Oo, malaki malaki.
Aba, baka kaya may siksik naman.
Bakit?
Nagwawala na.
Ochoy, kawawa naman po yan.
Wala ko.
Hindi.
Hmm, sarap. Thank you.
Ah, Lula, masama na po pala itong ano. Sarap. Parang umaangat na yung pinakang
Ang sarap yung kape.
Alin?
Oh, bibe! Mama!
Sarap ng kape.
Malia!
Paano
Na, sila.
Tulog na si Malia.
hinuhuli ito yung kuwan, yung sima? O ano? Zero.
Ano ito, isa?
Zero.
Malia!
Zero.
Mama, ikaw dali.
Abay, zero. Abay, ano ay, yung pamadyaw.
Go. Hanggang sa pabago.
Gosh, no.
Yung pampadyaw?
Oo, yung pang...
Ah.
Mahaba, ano eh.
Mm, pamo.
Kala ko na yung... Sige.
Tuyuhan eh.
Ngay, nilaro.
Alam ko lang kung Pwede na wala sabaw.
Siya nagluto.
Walang sabaw.
Hindi ko mo lang po. Nilaro na ng bibi.
Nag-react agad si Diana.
Abi, di ba?
May ganyan, may ganyan may sabaw-sabaw din.
Nilalaro mo naman.
Yung pangbahog.
Tatagal magluto ba?
Hmm.
<laughs> Niloloko mo na ako. Yung nilalaro mo lang.
No, sige, sige ba diyan? Abot hindi ako kinakain.
Alas singko na naman eh. Alas singko na.
Oo, tama na yun. Wala akong tulog.
Yan, at kami po ang natitirang matibay. <laughs> Dayan. <laughs> Hindi, lapit, lapit, lapit mo dito yung talangka.
Napakalaki ng bigay sa akin din ng langka.
Tuloy ko, talangka pa po. Talangka pa po, lalapit na naman niya sa hipon.
Hindi nga.
Lalakad na daw ni Dayan.
Oo ah!
Ay, talaga.
Doon oh, sipit din ng limang yun.
Suot mo nga! Oo.
Yan.
Kapait mamaya ako kakain pagdating ko.
Meron lang yan.
Ay, meron nga.
<laughs> Nagdala mo pa, Lolo.
Tama tatlo. Mamaya ako mamamahay.
Kulang na yung kain ni Lolo.
Ano ko na, dumadali pa yun.
Nagmamadali eh.
Oh, ito.
Saan ikaw, saan?
Sa amin ba?
Kuya, nasa yung anak mo?
Mama? Oo, oh,
Labas mo na sa tita.
Papapasko daw ni Dayan.
Yo.
Ay,
Kaya mo na lang, ibigay.
oo.
Ingatan nga tayo ay.
Hindi naman ni Kuya na anak ko.
Ah, ah, ah.
Nagkakain ka na.
Hindi, hindi pa nakapagbigay yan eh.
Ako na lang.
Ha?
Ako na lang ang papaskuhin mo, kuya.
Madami yung hulis dito ba dito lang ka?
Oo.
Isang bobo, isang
Kuya, ako na lang papaskuhin mo.
Yan po lang.
Kaya siya na lang kakaya.
Tayo baliktad na ngayon, yung ninong ni pinapapasko.
Ganito ka na, prank.
Sila sa sarap ko, wala na nalakaka.
Tulungan din niya ako, doon niya kami nanonood.
Ay baka kabilang ilog.
Yan guys, tapos na po kaming kumain.
Ilagay mo din yung kinakain mo.
Naiyan po ah, take out po ni Dayan.
Ito!
Oh, take out mo na yan.
Ito daw to.
Nayakap ay.
Ayaw pa maniwala.
Uy, kaya mo mahulog pa. Yan po, tapos na.
Thank you very much.
Yeah! Minagwagi na naman po tayo.
Kakamayin ko na nga lang.
Yan ay pwede pang igatan mamaya. Mm. Mm. Mm.
Halo, halo.
Dadagdagan mo ng ano.
<laughs> Hindi, yun ah.
Ibawan mo.
Ah.
<laughs> Pinagtanghungan.
Ayan, baka naman yung aming lalagyan na hindi mo na ibalik na eh.
Thank you.
Thank you for watching. Like, comment, and share.